Welcome to Edbong Travel Vlog. Don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates.
Ayan mga bongs, nandito naman ako sa kusina. Sa kusina, ah, wala nang ibang gagawin niya pag nasa kusina ka na. Diba? Tayo magluto muna tayo ng sotanghon para makahigop tayo ng sabaw. Kaya mga bongs, samahan niyo ako sa aking pagluto ng sotanghon. Tara! Tayo ng sibuyas, saka bawang. Yan na yung lut- lutuin natin na sotanghon. Chicken with sotanghon. Paano tayo ng sabaw? Malamig eh. Saka para masubukan ko yung ano, bagong binili kong non-stick na kawali. Kunti lang naman yan. I-try ko lang na ano, lutuan yung bagong ano, kawali na may takop, may ano, takip. At least may pang ano, may pang upload na naman. Diba? Ganun lang. Ganun lang mag pang-upload. Luto lang. Ayan. Andyan naman lahat yung ano ko eh. Lutuin ko ito na. Ayan na yung bago nating ano, kawali. O ba, may takip na.
Ayan na siya. Unang luto sa bagong kawali. Sana'y masarap siya lutuan. Oh. Ayan. Kunti lang mantika niya. Para hindi siya mamantika pag ano. <clears throat> Ilagay natin yung sibuyas. So, lagay natin yung bawang. Tapos lagay natin yung manok. Tapos lagyan natin siya ng seasoning. Lagyan natin paminta. Lagyan natin siya ng rosemary. Ayan o. Oregano. Ayan. Lagyan natin siyang kunting, ayan o, turmeric powder. Kunti lang.
Yan. Halo-halo na natin. Tapos lagyan natin siya ng sabaw. Yan siya. Tapos takpan na natin, di ba? Oh, ha? Ayan, abang maya. Ayan na, kumulo na mga kabongs. Ano natin? Lagyan natin siya ng patis.
Gold yan!
Sotanghon, di ba?
Ha? Iba ba ito?
Miswa yan eh. Gago.
Oo, iba pala ito.
Ilagay na natin yung sotanghon mga kabong. Ah, makaigop na ng sabaw. Ayan, palutuin na natin yan. Yan, ilagay natin mga kabongs. Ang dahon ng sili. Ay, dahon ng sibuyas. Para may pangkulay siya. Ayan.
Tikman natin kung sakto na ba sa timpla. Medyo tabang pa. Lagyan asin. Tapos lagyan natin siya ng bitsin. Ah, ayan. Good na. Kaya mga bongs. Bye-bye. Ako ihigop muna ng sabaw. Bye-bye mga bongs. Thank you mga bongs. Bye-bye. Maraming salamat po sa inyong pagpanood sa aking mga video. Bye-bye.